Hi guys, welcome back to my channel. And for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ko napaamo at naturuan kumain sa aking mga kamay ang mga alaga naming ibon. Pero bago ang lahat, welcome back to my channel, The Off Duty Supervisor. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko, ay pakiclick ang subscribe button, like and share. At pakiclick na rin ang notification bell para every time na may upload akong mga bagong videos ay manotify kayo. Paano nga ba paamuin ang mga alaga nating ibong budgies? Kung iyan ang tanong mo, tamang-tama dahil yan ang topic natin ngayon. Kung ikaw ay bago pa lang na bird owner or nagbabalak na maging bird owner, ang mga tips na ibibigay ko ay makakatulong sa iyo upang mapaamo mo ang iyong mga alagang ibon. Paano nga ba paamuin ang mga alaga nating ibong budgies? Tulad nga ng sinabi ko sa nakaraang video, ang mga budgies ay malambing, madaling paamuin, at madaling turuan. Kailangan lang ng tiyaga, pasensya, at dire-diretsong pagtuturo. Ito ang mga tips para mapaamo mo ang iyong mga alagang ibon. Number one, hayaan mo maging komportable ang mga alaga mong ibon sa bago nilang kapaligiran. Kung bago pa lang sa'yo ang mga alaga mong ibong budgie, bigyan mo sila ng isa hanggang dalawang linggo para makapag-adjust at maging komportable sila sa bago nilang kapaligiran. Ang pagpapaamo ng alaga nating mga ibon ay hindi magiging epektibo kung sila ay hindi pa komportable sa bago nilang lugar o tirahan. Ang tanging magagawa mo lang sa panahong ito ay bigyan sila ng pagkain at tubig sa kanilang kulungan. Pwede mo din silang ilagay kung saan mas madalas maraming tao para mas masanay silang nakikita ang mga taong nakatira sa inyong tahanan at maramdaman nilang hindi ito banta sa kanila. Gayunpaman, ang tenga ng mga alaga nating budgies ay sensitibo, kaya iwasan natin ang pagsigaw at malakas na pagpapatugtog. Pangalawa, para makuha mo ang tiwala ng iyong mga alagang ibong budgies, kailangan mo silang sanayin sa iyong presensya. Pwede kang tumambay malapit sa kulungan ng iyong mga alagang ibon sa tuwing ikaw ay may libreng oras, nagre-relax, nanonood, or nagbabasa. Hindi mo kailangang direktang makipag-interact sa iyong mga alagang ibon. Ang kailangan lang ay tumambay ka malapit sa cage nila dahil importanteng masanay sila sa presensya mo. Bigyan mo sila ng isang linggo para maging komportable sila sa'yo.
At pag komportable na ang mga alaga mong budgies sa presensya mo, pwede ka nang makipag-interact sa kanila ng mas madalas. Pangatlo, ang paglalagay ng iyong kamay sa labas ng cage ng mga alaga mong ibon ay makakatulong upang maging komportable sila dito. Wala kang ibang gagawin kundi ilagay ang iyong kamay or hawakan mo lang ang kulungan ng iyong mga alagang ibon. Ang goal mo lang ay maging komportable sila sa iyong kamay at maramdaman nilang hindi ito banta sa kanila. Maaari mo ring kausapin ang iyong mga alagang ibon na may malumanay na boses. Ito ay makakatulong upang mabawasan or mawala ang kanilang takot at maging pamilyar sila sa iyong boses. Gawin mo ito ng dalawang beses kada araw sa loob ng isang linggo upang masanay sila at maging komportable sila sa kamay at boses mo. Pang-apat, pagkalipas ng isang linggong paglagay ng kamay mo sa labas ng kulungan ng iyong mga alagang ibon, pwede mo nang itry ipasok ang iyong kamay sa loob ng kanilang kulungan. Siguraduhin mo lang na dahan-dahan lang ang pagbubukas ng kanilang kulungan. Sa gayon, hindi sila magugulat or magpapanik. Dahan-dahan mo ring ipasok ang iyong kamay sa loob ng kulungan ng iyong mga alagang ibon. Tandaan, wag na wag mong tatangkaing hawakan, hulihin, or wag kang gagawa ng kahit anong bagay na pwede nilang ikatakot. Ang goal lang ay maging komportable sila na nakalagay ang iyong kamay sa loob ng kanilang kulungan. Gawin mo ito ng lima hanggang sampung minuto kada araw. Bigyan mo sila ng isang linggo para masanay sila at maging komportable sila dito. Panglima, at kung komportable na ang iyong mga alagang ibon na nakalagay ang iyong kamay sa loob ng kanilang kulungan, subukan mo nang lagyan ng birdseed ang iyong kamay at itry mo nang i-hand feeding ang mga alaga mong ibon. Huwag kang madisappoint kung hindi lumalapit, natatakot, o lumipad papalayo sa iyo ang mga alaga mong ibon. Huwag tayong panghinaan ng loob. Kailangan lang ay ulit-ulitin natin ito. Gawin natin ang paghahandfeed ng tatlo hanggang limang sesyon kada araw hanggang sa maging komportable ang ating mga alagang budgies sa ating mga kamay. Gaya nila Jewel at Blue, sa ngayon ay hindi lang sila kumakain sa kamay ko. Sinusubukan na rin nilang sumampa sa aking kamay habang kumakain. Dagdag tip, mas epektibo mag-hand feeding pag hindi pa kumakain or gutom pa ang mga alaga nating budgies. At tandaan, patience and consistency is the key para maging epektibo ang pagpapaamo natin sa ating mga alagang budgies. Iyan ang limang tips para mapaamo natin ang ating mga alagang ibon. Sana po ay may natutunan kayo at kung nagustuhan niyo po ang aking video, please support my channel, The Off Duty Supervisor, and please click the subscribe button, like and share. At i-click nyo na rin po ang notification bell para every time na may upload akong mga bagong videos ay manotify kayo. Muli, maraming salamat po and God bless.